Amoy alkohol at malamig na aircon ang unang humaplos sa balat ni Aling Susing pagpasok niya sa maliit na klinika ng barangay. Hapon na, puno ang waiting area. May tatay na may kasamang ubo-ubong bata, may dalagang nakatakip ang bibig sa panyo, may buntis na hinahaplos ang tiyan. Sa kahabaan ng beige na dingding, nakapila ang mga upuang bakal na mas madalas gumawa ng ingay kesa magbigay ginhawa. Naghanap si Aling Susing ng pwesto. Maingat ang hakbang. Nanginginig ang tuhod na tila tumutugma sa panginginig ng mga fluorescent light sa kisame. Hawak niya sa kaliwang kamay ang maliit na notebook na nakataling goma. Lumang resibo, pangalan ng kapitbahay at kung ano-anong bilang na siya rin ang nagsulat sa gabi. "Lola, sa tabi na lang po," sabi ng isang babaeng naka-ponytail, hindi tumitingin. Nakatayo rin iyon pero maangas ang boses. "May priority po kami kasi may baby." Tumango si Aling Susing, humigpit ang kapit sa notebook at umusod sa sulok malapit sa pinto ng C R. Bawat limang minuto, tumatawag ang nurse mula sa reception. "Number twenty-four! Number twenty-five!" Puro numero ang pumapasok sa loob, pero sa labas, puro kwento ang nagkukumpulan. Kung paanong naputol ang maintenance ng tatay, kung bakit biglang sumakit ang sikmura kahapon, kung paanong nahihilo si nanay tuwing umaga. Si Aling Susing, wala siyang reklamo. Ang laman ng notebook niya ang mas mahalaga kesa sintomas niya. May binatang nakatapat sa pader, pinigdal ang earphones at umupo sa bagong bakanting silya. Kahit na mas malapit si Aling Susing doon. "Iho!" tawag ng matandang babae sa tabi niya, "si Lola na sana." Sumulyap ang binata, kumunot ang noo at idinugtong ang paa sa upuan. "Unahan system dito, Nay." May umatras na buntong hininga sa paligid. Tumango si Aling Susing, dahan-dahang ngumiti. "Ayos lang," ani niya. "Mas bata siya, mas mahilig sumakay sa upuan." Nagkatawanan ng ilan pero may kirot sa tahi ng biro. Dumating si Doc Noel mula sa consultation room. Nakaputi, may stethoscope na kumikintab at mata na sanay humiram ng lakas sa pasyente. Sinuotan siya ng head nurse ng chart. "Dok, puno na naman. Yung mga bangko natin, limang sira, tatlong gumigibo eh."
Sasabayan ko na lang ng nakatayo, biro ni Doc, pero lumabas ang pag-aalala sa mga mata. I-follow up natin yung hinuhulog sa donation box, baka may pang-upuan pa.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Kumapit sa dila ng oras ang katahimikan nang tumawag ang nurse. Number thirty. Dito nakasulat ang pangalan ni Aling Susing. Wala siyang galaw. Sa halip, lumapit siya sa desk. Iniabot ang notebook na nakataling goma. "Iha, para sa inyo po muna ito," sabi niya. Napakunot ang noo ng nurse. "Reseta po ba ito?" "Lista po ng ambagan," sagot niya, mahina pero malinaw. "Sa upuan." Nagtaas ng kilay ang nurse, hindi dahil suplada, kundi dahil gulat. "Kayo po yung naglalagay ng baryang nakatape sa donation box?" Ngumiti si Aling Susing, parang may lihim na nadiskubre. "Hindi lang po ako, lahat ng kapitbahay na kinatok ko." Mabilis ang mga susunod na segundo. Sumilip si Doc Noel sa bintana ng reception, kita niya ang notebook na may pinilas na pahina. Puro petsa at halaga. Piso, Batang Santi. twenty, tricycle ni Uno. Sampu, Aling Bebang. Dalawa, di nagpakilala. Piso, galing sa bulsa ng jacket. Sa pinakailalim, kulot-kulot na letra. Kung sapat na, bumili ng upuan. Kung sobra, dagdag gamot. Parang may humaplos sa balikat ni Doc. Hinanap niya sa waiting area ang matandang nakakulay buhangin na blusa, puti ang buhok, bahagyang yumuyuko pero matigas ang paninindigan. "Kayo po si Susana Arpo," sagot ng matanda, pero Susing na lang. "Tita Susing, sino po ang nag-organize nito?" "Ako po," sagot niya. Napakagat labi. "Hindi po kasi ako nakaupo nung nakaraan. Naalala ko yung ibang lola, may rayuma, may hika, kaya kinatok ko yung mga pinto sa buong purok. Sabi ko, tig-isa, tig-lima, kahit tig-piso. Kung sama-sama, baka maging bangko." Pumanilalim sa bulong ang buong waiting area. Ang binatang nauna sa upuan, napatingin sa sahig, gumuhit ang hiya sa sapatos niyang malinis. Nag-call si Doc Noel sa admin. "Ipa-prepare yung in-order na upuan. Huwag bukas, ngayon." "Doc, hindi pa fully paid yung kinontrata natin." Sagot na ng Barangay Calamity Fund yung kulang. Ako ang magra-rationalize. Sabihin yung emergency, hindi bagyo, hindi lindol, kundi pagod ng tuhod ng mga ina at lola.
Tinapik niya ang mesa, kumuha ng maliit na tropeo mula sa aparador, yung ginagamit nila tuwing family day pang best volunteer. Nilinis niya ng alcohol, ginawang bago. Nang bumukas ang pintuan ng consultation room, hindi pangalan ang tinawag, boses ni Doc Noel ang sumalat sa hangin. "Pwede pong makiupo sandali at makisaksing nakatayo kung wala pang upuan." Nagtawanan ng ilan, umayos ng pwesto ang iba. Lumapit siya kay Aling Susing, bitbit ang maliit na tropeyo. "Tita Susing," malambing ang boses pero kumakapit ang tibay. "Ang klinika pong to may protocols at may priorities, pero may mas nauna, ang kabutihan. Sa ngalan ng mga tuhod na di mo kilala pero inisip mo, sa ngalan ng baryang tinahi mo sa notebook at idinikit sa kahon, ito po." Tumayo ang waiting area sa tahimik na palakpak, hindi masigaw, hindi nagmamadali, parang dasal. Kumislot ang labi ni Aling Susing, kumawala ang luha na matagal nang inilalagay sa gilid ng mata. "Ay, Doc!" Hindi niya natapos. Inilapit ni Doc Noel ang tropeyo, hindi mataas, hindi mababa, eksaktong lapad ng pagrespeto. "Para sa inyo, best seat maker." Napahalakhak ang ilan, may sumipal, may bata na nagklap sa sobrang tuwa. "At para sa lahat," dugtong ni Doc, "may darating po ngayong hapon na labing anim na bagong upuan." Nag-umong ang hiyaw, kasunod ang pinal na sabi ni Doc na parang yelong natunaw sa bibig ng marami. "Hindi na po tayo papayagan na may tumatanda sa pila na nakatayo."
Bago pa muling sumigla ang takbo ng konsultasyon, lumapit ang binatang nag-uunahan sa upuan. Dahan-dahan ang bawat hakbang, parang sinusukat ang hiya. "Lola," mahina ang boses. "Sa akin po yung ginawang biro kanina. Pasensya na po, maupo po kayo rito." Tumayo siya at ibinigay ang silya. Umiling si Aling Susing, nagyakap ng notebook. "Anak, okay lang. Pare-pareho tayong pagod. Pero salamat. Ako na po ang bibili ng unan para sa mga upuan," dagdag ng binata, sabay tawa ng ilang nanay at "Ayos yan" ng tricycle driver na nakalinya rin. Natapos ang araw la parang pista. Dumating ang delivery ng mga upuan, palakpak ang mga pasyente at si Doc Noel mismo ang naglagay ng felt pad sa paa para hindi na kumalampak. Nasa gilid si Aling Susing, hawak ang tropeyo, pinapanood ang pag-aayos na parang taniman sa bakuran. Lahat ng dumadaan sa harap niya, nag-aabot ng tubig, nag-aabot ng thank you, nag-aabot ng sorry. Sa resibo ng admin, ibinalik ang sobra sa ambagan sa maliit na pondo. Panggamot ni Aling Fe, priority maintenance. Pambili ng glucose strips para sa mga di makabili. Sinulat ang lahat sa board sa tabi ng reception. Sa ilalim, malaking letra. Seat Fund. Binuo ni Tita Susing at ng barangay. Nang siya na ang pumasok sa consultation room, nauna pa ring magtanong si Aling Susing kaysa si Doc.
"Dok, okay lang po ba yung B P ko?" Nakipaghabulan sa saya. Biro ni Doc, tinitignan ng monitor. "Medyo mataas dahil sa excitement, pero bababa yan. Bibigyan ko kayo ng maintenance." At himinga siya ng malalim. "Tutulungan namin kayong makakuha ng senior discount na hindi na kailangan bumalik-balik. Ako na ang magpa-follow up sa city office. Donate nyo na ang lakas nyo sa amin. Kami naman ang magbabalik." Napangiti si Aling Susing. Tinapik ang tropeyo. "Dok, hindi po akin to. Sa ating lahat to." Sa labas, lumapit ang isang nanay na may kalong na baby. "Aling Susing, salamat po. Kanina, napaupo ako dahil sa'yo." "Hindi ako. Yung piso mo ang umupo sa akin." May humabol pang lola, bit-bit ang supot ng pandesal. "Para sa'yo, Susing, ikaw ang bida namin." "Hindi, ako ang bangko, kayo ang umupo." Nagkatawanan sila. Sabay-sabay umatras ang kaba sa dibdib ng lahat. Kinabukasan, may bagong karatula sa pintuan. "Clinics with Seats, Kindness that Sits." Sa baba, maliit na letra, "Salamat, Tita Susing." Bawat pasyenteng papasok sa pintuan, may makikitang sticker na Ambagan ng Purok five, Ambagan ng R A C Club, Ambagan, di nagpakilala. At sa ilalim ng donation box, pinalitan ng label, Seat Fund, Relief Fund. May katabing alkansyang acrylic, Prescription Fund. Hindi na puro baryang nakadikit, may mga resibo ring nakapin, may Q R sa GCash ng health center. Sa unang araw na yon, magaan ang mga upuan. Hindi dahil gawa sa magaan na bakal, kundi dahil may nagbuhat nito bago pa man sila dumating. Isang lola na piniling magpuyat sa paglilista kaysa matulog ng himbing na walang ginagawa. Bago magtapos ang linggo, may dumating na liham sa pangalan ni Aling Susing mula sa City Health Office. "Inaanyayahan po namin kayong maging community liaison para sa senior patients. May maliit na allowance, may I D, may training sa basic B P monitoring." Nang binasa ni Aling Susing ito, unti-unting nanginig ang kamay, hindi sa takot, kundi sa kilig. "Dok!" tawag niya sa labas ng pinto. "Bakit ako?" "Kasi kayo ang pinakamarunong magtabi ng pwesto. Hindi lang upuan, kundi puwang sa isip ng tao." At kung sakaling may rumingaga sa klinika sa isang mahapong tulad noon, maririnig nila pa rin ang pagbabakasakali ng mga bibig at bulong ng mga pagod. Pero may idadagdag na tunog sa tahimik na musika ng lugar. Ang kaluskos ng notebook na binubuklat, ang tapik sa bakal na hindi na kumalampag, at ang maliliit na hikbi ng pasasalamat.
Minsan, may babaeng mapapatingin sa karatula at sabihin, "Sino si Tita Susing?" Sasagot ang nurse, nakangiti. "Siya yung lola na pinabayaan nating nakatayo minsan, kaya ngayon, lahat may mauupuan." At sa dulo ng lahat, ang tropeyo na nasa gilid ng reception, hindi kumikintang sa gintong pintura, kundi sa mga pangalang ipinaukit sa base. Susing, Purok five, di nagpakilala, Tricycle ni Uno, Batang Santi. Mga pangalan ng kabutihang walang espesyal na upuan, kundi laging nakatayo, laging handang umalalay, laging handang magtabi para sa iba.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!